So yun, good morning, good morning sa ating lahat. So maulan na panahon at medyo malakas yung hangin kasi nga may bagyo. So keep safe to everyone. So nagpakain tayo sa ating mga alagang manok. Yun guys, so basa yung manukan natin. So i-update ko kayo sa 6 days old ng aking pasisiw. Yan guys, oh. Yeah, 6 days old. Guys, oh. Healthy. Yan. Diyan lang yung pakain nila sa lapag. Yan guys. Yan, uminom sila ng tubig. Daming pasisiw na naman to guys. And then first week of November, meron din tayong pahats dun sa 11 nating itlog ng ating native cross sa Shamo. Yan. Ito yung ating mga natitirang mga pasisiw. Yan guys. Yan. So healthy. So malaki na rin yung native guys. Oh. Yan yung dalawa na yan. Na dark yung kulay. Yan is yung native. Yung iba na yan is yung ating Shamo Jutako cross sa Shamo Acid. So yun lang guys. And good morning to everyone. Yan.